Coco, Ivana bumigay sa laplapan at love scene, ganti nga ba kina Julia at Alden? Gumanti nga ba ang kapamilya teleserye king na si Coco Martin sa umaatikabong laplapan at love scene nina Julia Montes at Alden Richards sa pelikulang Five Breakups and a Romance? Nakakaloka ang napanood naming pasabog na trailer ng FPJ Batang Quiapo na pinagbibidahan ni Coco at ng bago niyang leading lady na si Ivana Alawi. Bukod sa mga buwis buhay at pamatay na action scenes, siguradong pag-uusapan din ng bonggang-bongga ang halikan at scenes nina Coco at Ivana sa mga susunod na episode ng Batang Quiapo. Magsisimula na ngayong gabi, November 6, ang panibagong yugto ng serye at mapapanood nga sa bagong trailer na nakapost sa Facebook page ng Dreamscape Entertainment, ang mga dapat abangan ng mga viewers all over the universe. Tama nga ang sinabi ni Coco sa Kapuso Action Drama Prince na si Ruru Madrid nang magkita at magkausap sila na paghahandaan ng buong production ang pagsisimula ng bago nilang katapat, ang Black Rider, sa GMA7. Una nang nagkabanggan sina Coco at Ruru noon nang magtapat naman sa ere ng halos isang taon ang Lolong ng GMA at ang FPJ ang Probinsyano ng GMA7. Samantala, ikinagulat naman ng mga netizens ang napanood nilang laplapan at bed scenes nina Coco at Ivana sa trailer ng Batang Quiapo, bilang sina Tanggol at Bubbles. Pagkatapos nga nilang makipagbakbakan at makipagbarilan sa mga pulis habang tumetakas ay napadpad sila sa isang probinsya kung saan sila pansamantalang mananatili. At sa isang bahagi nga ng trailer ay makikita ang mga intimate scenes nina Coco at Ivana na akala mo'y sabik na sabik talaga sa pagmamahal ng isa't isa. Pareho kasing palaban sa love scenes ang dalawa. Ayon sa isang nagkomento, parang gumanti raw si Coco sa kanyang partner na si Julia Montes na game na game ring nakipaghalikan at love scene kay Alden Richards sa Five Breakups and a Romance. Paniguradong madaming mag-aabang sa scene nina Coco Martin at Ivana Alawi dahil sa mainit nilang bed scene.